Good afternoon mga idol. Happy Wednesday sa inyo mga idol. Ito mga idol, kung mapapansin nyo, nakaikot na kami ng spandrel. Yun dito sa terrace mga idol, yan mga gamit po namin yan. Yan, alisin ko na rin. Kaya kung mapapansin mga idol, yan na lang natitira dito sa upper. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, yan na lang. Yan. Yan, nakaikot ito mga idol, yung mga spandrel namin. Yan. Ayos na to mga idol kung mapapansin nyo. Yan. Ayan yung mga ventilation namin mga idol. Yan. Nababasa ang kamera, umuulan pa kasi mga idol, mga follower. Ano, umuulan dito sa Rizal. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, nakaikot na kami. Yan. Happy Wednesday sa inyo mga idol, mga follower. Tandaan tayo dahil kung mapapansin nyo mga idol yan, meron din kaming ventilation sa gitna. Yan, ang pasingawan sa kisame. Yan. Mapapansin nyo mga idol, yan. Kaikot na. Yan. Yan yung sa upper mga idol. Yan, mapapansin nyo yan, nakaikot na yan. Yan. Happy Wednesday sa inyo mga idol. Yan, mayroon na yan mga idol, yan. May spandrel na yan, yan. Nakaikot na yan mga idol, mga follower. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, naka first coating na kami. Kaya lang, biglang namang umulan. Kaya kung mapapansin nyo, ayan, di nakita. Ayan. Ayan, yung bubong mga idol yan. Ayan, naka first coating na kami. Ay lang, tinigil na namin kasi biglang umulan. Dalawang araw na dito umuulan mga idol, mga follower sa Angono. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, mayroon na. Yan. Kaya kung mapapansin nyo, mayroon na yan. Nakaikot na kami. May pasya cover na kami. Yan. Ayan. Mayroon na yan. Papunta na yan dun mga idol. Yan, kung mapapansin nyo. Yan. Yun na lang ang gagawin namin mga idol, mga follower. Shout out sa lahat ng mga idol ko at mga follower ko. Yan. Kung mapapansin nyo mga idol, yan. Mayroon na. Spandrel na yan mga idol, yan. Yung mga ventilation, yan. Yan, yun na lang. Tinakpan muna namin ito mga idol kasi baka mapasukin na naman ng mga hayop o daga. Bukas babaklas na yan kung mapapansin nyo. Pero yan, ayos na to mga idol, mga follower. Yan. Okay, thank you. God bless mga idol, mga follower ko. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Yan.
Uwi na tayo. Ayusin na yung gamit. Ay mga idol, yan na lang. Yung area na yan, yan. Yan na lang kakabitan namin bukas. Tapos pag natapos to, maglilinis kami dito sa bubong. Kasi maraming mga basura yung pinagtatanggalan talaga, hindi maiwasan talaga kasi plywood yan. Yan. Para malinis na namin to pag umaraw, yan, sabayan na. Kasi ito yung area na to mga idol, mayroon tong spandrel. Itong area na to, masikip nga. Kung mapapansin nyo mga idol, bababa ako para makita nyo. Ayan. Ito yung mahirap sa amin mga idol, yan. Ayan, lalagyan pa ng spandrel yan. Ayan, masikip. Ayan, wala pa isang dangkal yung dulo. Ayan. Mapapansin nyo mga idol, yan. Ayan, hanggang doon yan, sa dulo. Ayan. Yan yung mahirap dito sa area pag nagpalit talaga ng kisame. Ayan, kung mapapansin nyo mga idol, yan. Yan ang parusa sa amin ngayon. Sa taas, maginawa pa kunti. Pero pagdating dito sa baba, eto na, parusa na to. Ayan. Okay lang yan. Kasama talaga sa trabaho. Mapapansin nyo mga idol, yan na yan. Okay. Thank you mga idol, mga follower. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Happy Wednesday. Ito mga idol. Yan. Kasi nakita namin yung area na to, may tulo. Kaya nilagyan namin ng plain sheet. Kasi baitang yung bubong nito. Ay, yung kabila, nilagyan din namin. Ayan. Ay, ito, nilagyan namin. Ay, wala na tulo to. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Mapapansin nyo mga idol, may papakita pa ako sa inyo. Ayan, kasama to mga idol. Kung mapapansin nyo, ayun. Ayan, nasulok na yun. Ayan ang problema ko, ayun, wala na. Oh, kahit daga, hindi na makapasok dun. Ay, papalitan ng spandrel yan. Kaya bahala na. Ayan, kung mapapansin nyo mga idol, yan. Sulok na sulok na yan. Ayan. Malaki pang trabaho dito mga idol, mga follower. Eh. Talaga ang sikip. Ayan, oh. Para tayong ano nito. Daga nito na gumagapang dito sa ilalim. Wala na akong magagawa mga idol kasi kasama talaga to. Importante maunti-unti ito. Kaya malaking trabaho pa to dito mga idol. Ay, mapapansin nyo, ang lalim. Yan. Kasama yan. Yan. Ayan oh. Kasama rin yan. Ito, wala problema. Kasi halos matatapos na. Itong problema namin mga idol. Yan, katulad niyan. Eh, dikit na. Dikit na yung sanipa sa yero. Ha, kung mapapansin nyo. Eh, wala akong magagawa mga idol kasi hindi naman kami nagbubong nito. Tsaka ito, itong lower roof, extension nila to. Problema namin mga idol, mga follower, ito yung pagkabit ng spandrel. Ayan.
Yan. Mapapansin nyo mga idol, yan. Okay, thank you. God bless. Maraming salamat mga idol ko at mga follower ko. Ayan na, ayos na to mga idol. Ayan, ganda na. Ayan, basa na yung cellphone ko. Ayan, ayos na. Yun na lang, yun na sa may tiris mga idol yung gagawin namin bukas. Ayan, pero itong likod, ayos na to. Na ano na to, yung kabila rin ay yung bubong na first coating na. Oh. Tapos pag magandang araw sa sunod na araw, pangalawang coating na yun. Kaya ito na yun, mahihipo na namin yung baba. Kasi hindi namin pwede pinturahan to hanggat di matatapos yung spandrel sa taas. Para yan ay wala nang babagsak nito na dumi. Sana kami maglilinis ngayon ito lahat mga idol. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Wednesday sa inyo. Thank you. God bless. Ay mga idol, ang ganda. Okay, maraming salamat mga idol ko at mga follower ko. Thank you. God bless. At sa lahat ng mga construction worker, thank you. God bless.